Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Para sa mga Aris sa Enero, ito ay magiging panahon ng matinding determinasyon at enerhiya upang simulan ang bagong taon na puno ng sigla. Maari mong maramdaman ang pagnanais na magpatupad ng mga malalaking pagbabago sa iyong personal na buhay o sa iyong karera. Ang panahong ito ay perpekto para sa pagtatakda ng mga bagong layunin at pagsisimula ng mga proyektong matagal mo nang pinag-iisipan. Ang iyong likas na lakas at pagiging proaktibo ay magbibigay sa iyo ng kalamangan sa pag-abot sa iyong mga ambisyon. Sa larangan ng personal na relasyon, maaaring kailanganin mong magbigay ng mas maraming pansin sa mga mahal mo sa buhay. Ang pagbibigay ng oras at enerhiya sa iyong mga personal na ugnayan ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon at pag-unawa sa isa't isa. Huwag kaligtaan ang kahalagahan ng komunikasyon at pagiging bukas sa mga damdamin ng bawat isa upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Gayun din, ito ay isang magandang panahon upang bigyang pansin ang iyong pisikal at mental na kalusugan. Ang pagkakaroon ng regular na ehersisyo, balanseng dieta, at sapat na pahinga ay mahalaga upang mapanatili ang iyong lakas at sigla. Ang pag-aalaga sa iyong sarili ay magbibigay daan sa iyo na harapin ang mga hamon ng bagong taon na may higit na kahandaan at positibong pananaw. Taurus. Para sa mga Taurus, ang Enero ay magiging isang panahon ng pagninilay-nilay at praktikal na pagpaplano. Maaari mong maramdaman ang pangangailangan na suriin muli ang iyong mga pinansyal na estratehiya at gawing mas matibay ang iyong seguridad sa hinaharap. Ang pagtuon sa pangmatagalang pamumuhunan at pag-iwas sa mga hindi kinakailangang gastos ay magiging susi sa iyong pinansyal na kalusugan. Ito rin ang tamang oras upang maging maingat sa mga desisyong may malaking epekto sa iyong buhay.
Sa iyong personal na buhay, maaaring kailanganin mo ring maglaan ng oras upang palakasin ang mga ugnayan sa iyong pamilya at mga kaibigan. Ang pagbabahagi ng iyong mga plano at pangarap sa kanila ay hindi lamang magpapatibay sa inyong samahan, kundi magbibigay din sa iyo ng mga bagong pananaw at suporta. Ang pagiging bukas at tapat sa iyong mga damdamin ay makakatulong upang mapanatili ang isang malusog at masayang kapaligiran sa paligid mo. Pagdating sa iyong propesyonal na buhay, maaaring makaranas ka ng ilang hamon sa simula ng taon. Ngunit, ang iyong pagiging matiyaga at dedikasyon ay magbibigay daan sa iyo upang malampasan ang mga ito. Huwag matakot humingi ng tulong o payo mula sa mga taong may karanasan. Ang pagtanggap ng bagong kaalaman at suporta ay magbibigay sa iyo ng mas malaking kumpiyansa sa pagtupad ng iyong mga responsibilidad. Gemini. Ang Enero para sa mga Gemini ay magiging isang buwan ng pagkakataon sa social networking at komunikasyon. Maari mong maramdaman ang pangangailangan na palawakin ang iyong social circle o maghanap ng mga bagong plataporma upang maipahayag ang iyong mga ideya at talento. Ang iyong likas na kasanayan sa komunikasyon at kakayahang makisalamuha ay magiging iyong pinakamalaking asset sa pagtuklas ng mga bagong oportunidad. Sa larangan ng trabaho, maaari kang makatagpo ng mga proyekto na nangangailangan ng iyong malikhaing input at inobasyon. Ang pagtanggap ng mga bagong hamon ay magpapasigla sa iyong karera at magbibigay ng kasiyahan sa iyong propesyonal na pag-unlad. Gayunpaman, mahalaga rin na balansehin ang iyong oras sa trabaho at personal na buhay upang maiwasan ang sobrang pagkapagod. Sa personal na aspeto, ang pagpapalago ng mga relasyon sa mga mahal sa buhay ay dapat ding bigyan ng pansin. Maglaan ng oras upang makinig sa kanilang mga kwento at damdamin at ipahayag ang iyong suporta at pagmamahal. Ang pagkakaroon ng matibay na suportang pang-emosyonal ay magbibigay sa iyo ng karagdagang lakas upang harapin ang anumang pagsubok sa darating na taon. Cancer. Para sa mga Cancer, ang Enero ay maaaring maging panahon ng emosyonal na paglago at pagpapalalim ng mga personal na ugnayan. Maaring makaramdam ka ng pagnanais na maglaan ng mas maraming oras sa iyong pamilya at malalapit na kaibigan na nagpapalakas ng mga pundasyon ng iyong mga mahahalagang relasyon. Ang pagiging bukas sa pagbabahagi ng iyong mga saloobin at damdamin ay magdudulot ng mas malalim na pag-unawa at pagmamahalan sa pagitan ninyo.
Sa trabaho, maaari kang makaharap ng mga bagong hamon na susubok sa iyong kakayahan sa paglutas ng problema. Gamitin ang iyong intuisyon at emosyonal na katalinuhan upang makahanap ng mga solusyon na kapaki-pakinabang hindi lamang para sa iyo, kundi pati na rin para sa iyong mga kasamahan. Ang iyong kakayahang umangkop sa mga pagbabago at mag-alok ng suporta sa iba ay magpapataas ng iyong halaga sa iyong lugar ng trabaho. Gayun din, maaaring maramdaman mo ang pangangailangan na alagaan ang iyong sariling kagalingan. Maglaan ng oras para sa mga aktibidad na nagpapasaya at nagpapakalma sa iyo tulad ng pagbabasa, paglalakad sa kalikasan, o pagmumuni-muni. Ang pagpapanatili ng iyong pisikal at mental na kalusugan ay esensyal upang magampanan mo ng mahusay ang iyong mga tungkulin sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Leo, ang Enero 2025 para sa mga Leo ay magiging isang panahon ng pagpapakita ng kanilang likas na liderato at karisma. Maaaring magkaroon ka ng mga pagkakataon na magpakita ng iyong mga kasanayan sa pamumuno sa trabaho o sa iyong komunidad. Ang iyong kakayahan na magbigay inspirasyon at mag-udyok sa iba ay lalong magpapatingkad sa iyong papel bilang isang influencer. Tiyakin na gamitin ang iyong impluwensya sa positibong paraan upang magdulot ng pagbabago at progreso. Sa personal na buhay, maaaring magdala ang buwan ng mga masasayang sandali ng pagsasama-sama sa mga kaibigan at pamilya. Maglaan ng oras para sa sosyalisasyon at pagdiriwang ng mga nakamit na tagumpay, pati na rin ang pagpaplano ng mga susunod na hakbang. Gayunpaman, mahalaga rin na maging sensitibo sa mga pangangailangan ng iyong mga mahal sa buhay at magbigay ng suporta kung kinakailangan. Pagdating sa iyong personal na paglago, maaaring ito ang tamang oras upang magsimula ng mga bagong proyekto o libangan na nagpapasigla sa iyong kreatibidad at pasyon. Mag-explore ng bagong mga gawain na magpapasaya sa iyo at magbibigay ng bagong enerhiya. Ang pagkakaroon ng balanse sa iyong buhay ay mahalaga upang mapanatili ang iyong kasiyahan at sigla. Virgo, ang Enero para sa mga Virgo ay magiging isang panahon ng pagtutok sa detalye at pagpapabuti ng mga sistema sa kanilang personal at propesyonal na buhay. Maaring makaranas ka ng pangangailangan na ayusin ang iyong mga gawain at gawing mas mahusay ang iyong mga proseso.
Ang iyong likas na kakayahan sa pag-aanalisa at organisasyon ay magiging susi sa iyong tagumpay. Tiyakin na iset ang mga realistic na layunin at maglaan ng sapat na oras upang matugunan ang mga ito ng may kahusayan. Sa aspeto ng iyong personal na relasyon, maaaring kailanganin mong bigyan ng mas maraming pansin ang iyong mga mahal sa buhay. Maglaan ng oras para sa kalidad na pakikisama at tiyakin na ang iyong mga komunikasyon ay malinaw at epektibo. Ang pagiging tapat sa iyong mga pangangailangan at damdamin, pati na rin ang pakikinig sa iba, ay magpapalakas ng iyong mga relasyon. Gayun din, huwag kalimutan na maglaan ng oras para sa iyong sariling kalusugan at well-being. Ang pagsisimula ng taon ay isang magandang pagkakataon para itakda ang mga bagong health goals. Mag-ehersisyo, kumain ng balanseng dieta, at maglaan ng oras para sa mga aktibidad na nagpapasaya at nagpapakalma sa iyo, tulad ng yoga o meditasyon, upang matiyak na ikaw ay nasa pinakamahusay na kondisyon upang harapin ang mga hamon ng bagong taon. Libra, sa Enero, ang mga Libra ay maaaring makaranas ng isang buwan na puno ng pagbabalanse sa kanilang mga personal at propesyonal na buhay. Ang iyong likas na pangangailangan para sa harmony at balanse ay magiging mas mahalaga kaysa dati. Maaring magkaroon ka ng mga pagkakataon na tugunan ang mga hindi pagkakasundo at muling itatag ang mga relasyon sa mas matatag na batayan. Gamitin ang iyong diplomatic skills upang maresolba ang mga isyu at magdulot ng positibong pagbabago sa iyong kapaligiran. Sa iyong propesyonal na buhay, maaari kang makaharap sa mga bagong hamon na nangangailangan ng iyong atensyon at kreatibidad. Ito ay isang magandang panahon upang ipakita ang iyong kakayahang mag-ambag ng makabuluhang solusyon at ideya sa trabaho. Ang iyong pagnanais na makamit ang katarungan at pagkakapantay-pantay ay makakatulong upang makabuo ng isang mas positibo at produktibong kapaligiran sa trabaho. Huwag kalimutan na kumuha ng feedback mula sa iyong mga kasamahan dahil makakatulong ito sa iyong personal na pag-unlad at pagpapabuti ng iyong mga kasanayan. Sa iyong personal na buhay, maaaring kailanganin mong maglaan ng oras para sa iyong sariling kagalingan. Ang mga Libra ay madalas na nag-aalala tungkol sa kagalingan ng iba, ngunit mahalaga rin na bigyan mo ng pansin ang iyong sariling pangangailangan.
Ang pagkakaroon ng oras para sa mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo at nagpapakalma ng iyong isipan ay mahalaga para sa iyong mental at emosyonal na kalusugan. Maglaan din ng oras upang makipag-ugnayan sa mga kaibigan at pamilya, pagkat ito ay magbibigay ng karagdagang suporta at kagalakan sa iyong buhay. Escorpio, para sa mga Escorpio, ang Enero ay magiging isang buwan ng pagbabago at personal na paglalakbay sa sarili. Ang iyong likas na pagnanais na maghukay ng mas malalim sa iyong emosyonal na mundo ay magdadala sa iyo ng mga bagong pananaw at pag-unawa sa iyong sarili at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ito ay maaaring maging isang panahon kung saan makakaramdam ka ng matinding pagnanais na linisin ang iyong buhay mula sa mga bagay na hindi na nagbibigay ng halaga o kasiyahan. Sa aspeto ng trabaho, maaari mong makita na ang pagtutok sa mga proyektong may malalim na personal na kahulugan ay magbibigay sa iyo ng higit na kasiyahan. Gamitin ang iyong natural na kakayahan sa pag-intindi sa mga nakatagong aspeto ng mga problema upang makahanap ng mga solusyon na hindi lamang epektibo kundi pati na rin makabuluhan. Ang buwang ito ay maaari ring magdala ng mga oportunidad para sa mga propesyonal na paglago na nakabatay sa iyong tunay na mga interes at passion. Sa iyong personal na buhay, ang Enero ay isang magandang panahon upang palalimin ang mga ugnayan sa mga taong tunay na nauunawaan at sumusuporta sa iyo. Ang iyong mga relasyon ay maaaring maging mas matibay sa pamamagitan ng pagbabahagi ng iyong mga tunay na damdamin at mga karanasan. Gayun din, ang paglaan ng oras sa pagpapahalaga at pag-aalaga sa iyong sarili ay magiging susi sa iyong emosyonal na kagalingan. Magtakda ng mga hangganan at huwag matakot na sabihin hindi sa mga bagay na hindi nag-aambag sa iyong kagalingan. Sagittarius, ang Enero para sa mga Sagittarius ay magiging isang panahon ng pagtuklas at pakikipagsapalaran. Maaaring maramdaman mo ang pagnanais na maglakbay o matuto ng mga bagong kasanayan na magpapalawak ng iyong mga pananaw. Samantalahin ang iyong likas na pag-usisa at pagmamahal sa kaalaman upang galugarin ang mga hindi pamilyar na lugar o sumubok ng mga bagong aktibidad. Ang mga karanasang ito ay magbibigay daan hindi lamang sa personal na paglago, kundi pati na rin sa mas malalim na pag-unawa sa mundo sa paligid mo.
Sa larangan ng trabaho, maaaring magkaroon ka ng mga pagkakataon na ipakita ang iyong mga kasanayan sa liderato at malikhaing pag-iisip. Gamitin ang buwan na ito upang itaguyod ang mga proyektong malapit sa iyong puso at maaaring magkaroon ng positibong epekto sa iyong komunidad o larangan ng trabaho. Ang iyong kakayahang umangkop at maging positibo sa harap ng mga hamon ay mahalaga sa pagkakamit ng iyong mga layunin. Sa aspeto ng iyong personal na relasyon, maaaring magdala ang buwan ng pagkakataon upang mapalalim ang iyong koneksyon sa mga mahal sa buhay. Maglaan ng oras para sa mga makabuluhang pag-uusap at pagbabahagi ng karanasan. Ang iyong kakayahang maging bukas at matapat sa iyong mga damdamin ay magpapalakas sa mga ugnayang ito na nagbibigay ng mas malaking suporta at pagmamahal para sa iyong mga paglalakbay. Capricorn. Para sa mga Capricorn, ang Enero ay magsisimula bilang isang buwan ng pagpapalakas ng pundasyon sa iyong personal at propesyonal na buhay. Ito ay isang panahon para sa pagsusuri ng iyong mga nakamit at pagtatakda ng mga bagong layunin para sa taon. Ang iyong likas na pagiging masipag at determinasyon ay makakatulong sa iyo na makamit ang mga ito. Ang pagiging praktikal at organisado na mga katangian mo ay magiging susi sa pagharap sa mga bagong hamon at pagkakataon na darating. Sa iyong karera, maaari kang magkaroon ng mga bagong responsibilidad na magdudulot ng pagbabago sa iyong mga pang-araw-araw na gawain. Gamitin ang pagkakataong ito upang patunayan ang iyong kakayahan at ipakita ang iyong dedikasyon sa iyong trabaho. Ang pagtanggap ng mga bagong hamon ay hindi lamang magpapataas ng iyong propesyonal na halaga, kundi magbibigay din ng personal na kasiyahan. Siguraduhing balansehin ang iyong mga ambisyon sa iyong kapasidad upang maiwasan ang pagkasunog. Sa aspeto ng iyong personal na buhay, ito ay isang magandang panahon para sa pagpapalakas ng mga relasyon sa pamilya at mga kaibigan. Ang mga Capricorn ay kilala sa kanilang pagiging mapagkakatiwalaan at pag-aalaga, kaya ang paglaan ng oras upang suportahan ang iyong mga mahal sa buhay ay magdudulot ng positibong epekto sa iyong relasyon. Huwag kalimutang maglaan din ng oras para sa iyong sarili. Ang self-care ay mahalaga upang mapanatili ang iyong pisikal at mental na kagalingan. Ang pagkakaroon ng tamang balanse sa buhay ay magpapahintulot sa iyo na harapin ang taong ito na may mas maraming enerhiya at optimismo.
Aquarius. Ang Enero para sa mga Aquarius ay magiging isang panahon ng pagbabago at inobasyon. Maaaring maramdaman mo ang pangangailangan na baguhin ang iyong mga rutina o pag-isipan muli ang iyong mga layunin para sa taon. Ang iyong likas na kakayahang mag-isip ng malikhain at makita ang mga posibilidad kung saan hindi nakikita ng iba ay magiging mahalaga sa pag-navigate sa buwang ito. Tuklasin ang mga bagong ideya at teknolohiya na maaaring magpabuti sa iyong personal na buhay o karera. Huwag matakot na mag-eksperimento at sumubok ng mga bagong diskarte. Sa iyong propesyonal na buhay, maaaring may mga pagkakataon na manguna sa mga proyekto na nangangailangan ng iyong natatanging pananaw at kasanayan. Gamitin ang buwan na ito upang makipag-ugnayan sa mga kasamahan at makipagtulungan sa mga makabagong inisyatibo. Ang iyong kakayahang makisalamuha at makapagbigay inspirasyon sa iba ay magiging susi sa pagbuo ng isang matagumpay na koponan at pagkamit ng mga layunin ng organisasyon. Sa personal na buhay, maaaring magkaroon ka ng mga pagkakataon upang mapalawak ang iyong social circle o maglaan ng oras sa mga gawaing makabuluhan sa iyo. Maglaan ng oras para sa iyong mga libangan at interes, at maaari mong matuklasan ang mga bagong aspeto ng iyong sarili na hindi pa napapansin. Ang pagbabahagi ng iyong mga karanasan at damdamin sa mga kaibigan at pamilya ay magbibigay ng dagdag na suporta at kasiyahan sa iyong buhay. Pisces. Para sa mga Pisces, ang Enero ay magiging isang panahon ng malalim na emosyonal na koneksyon at espiritual na paglago. Maaaring maramdaman mo ang pangangailangan na mas konektado sa iyong inner self at sa mga taong malapit sa iyo. Gamitin ang buwang ito para sa introspeksyon at pagninilay-nilay na nagbibigay daan para sa mas malalim na pag-unawa sa iyong mga damdamin at pangangailangan. Ang paglalaan ng oras sa pagsusuri ng iyong mga personal na layunin at kung paano ito naaayon sa iyong mga halaga ay mahalaga sa iyong pag-unlad. Sa iyong trabaho, maaaring makita mo ang mga pagkakataon na gamitin ang iyong likas na empatiya at intuisyon sa pagtulong sa iba. Kung ikaw ay nagtatrabaho sa larangan ng pagtuturo, kalusugan, o anumang serbisyong nakatuon sa tao, ang iyong kakayahang maunawaan at tumugon sa mga pangangailangan ng iba ay magdadala ng positibong epekto. Siguraduhing balansehin ang iyong propesyonal na mga responsibilidad sa iyong pangangailangan para sa emosyonal na kapakanan.
Sa aspeto ng personal na buhay, maaaring magkaroon ka ng mga pagkakataon upang palalimin ang iyong mga relasyon sa pamamagitan ng pagbabahagi ng iyong mga karanasan at damdamin. Ang pagiging bukas at tapat sa iyong mga mahal sa buhay ay magpapatibay sa mga ugnayan at magbibigay sa iyo ng mas matibay na suportang pang-emosyonal. Maglaan ng oras upang mag-relax at mag-enjoy sa mga gawain na nagpapasaya sa iyo, na nagbibigay ng balanse at kasiyahan sa iyong buhay.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.